Ho, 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 ho. Wait lang. Tigas na.
Sanay nga.
Mo dito, i-step mo tong ano mo na to, right foot. Like that.
Hindi na po
Hi guys! Nandito kami nga sa bukid, di ba? <laughs> Nakakita kami lang yung nagpupunla.
Bakit lang? Dito lang maganda.
Ayun o. Di ba nagbubunot po sila ng punla doon? Pupuntahan natin doon. Gusto uli namin ma-experience yung magsisibar ng punla. Ayan, pupuntahan natin. Lulusong tayo dito. Eto, sasabugan to ng punla. Ayan. Kaya pupunta kami dyan. Lulusong tayo dyan. So, eto po kasi, bali, aanuhan na to ng, tataniman na siya ng palay dahil gusto natin uli ma-experience yung pagsasabog ng punla. Ayan, pupunta tayo dito. Dahil kasi itong bukid na to dati, eto ginagawa ni tatay. Nung buhay pa si tatay, dito kami nag, tawag dito, nagpuporsyento. Kaya, ngayon ma-experience uli natin. <laughs> So, eto nga, nagbubunot sila ng punla. Ayan. Itatanim niya tomorrow. Ganyan mag, ano oh, like that.
Paano naman magbuhat eh?
Mahirap din. Ayan. Sanay ako maganyan. Dati kasi ganito talaga, talaga yung trabaho ko, nagbubunot. Pag ganyan, oh. Kaya lang matigas nga.
Sanay nga.
Gaga ka, di mo ganyan magbunot.
Tapos ipapalo mo ganyan. Tapos ganyan. Tatali mo pag ganyan.
Ah.
Tapos, pag ganon, kinuha dito, hinitak. <laughs> Ganyan, oh, di ba? Ayan. Ngayon, magsasabog natin ito natin ganyan.
At
So, kailangan niyo po ngayon, yung mga nabunot ng nagbubunot, ilalagay niyo dyan sa, sa lona. Ganyan. Tapos ngayon, pagka napuno na natin yung lona, ay, so, trivia lang guys, yung kalabaw, pag ginawa ko itali niya, pag sinabi mo, aandar, lalakad pag sinabi mo, ho, ho, ho. Ho, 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 ho. Wait lang. Samba, Beryo. Hindi na tapon. Ho, ho, ho.
Alam, ito na tawag na dito.
Umiyak ba? Aray! Oh. Das maka... Ay!
Oo! Bakit kasi dito?
Oh, pero may kalabaw. Kawawa yung kalabaw.
Ito ka mabigat eh. Nakakawawa eh. Ano yan eh? Ha? Ito lang ganyan.
Ito na sa barko. Bye-bye.
Bye-bye na!
Ano daw?
Dito oh.
Sige.
So ngayon naman, tuturuan ko kayo paano magtanim o magtundo. Ganyan. Kasi dati, ganito yung trabaho namin talaga dito. Hmm. Tapos may step niya. Pag natapos mo dito, step mo tong ano mo na to, right foot. Yan. Para itong isa kayo. Okay. Tapos yung isang karela, dito naman. Oh. Ganyan ang tanim Nueva Ecija. Pagpansin nyo, oh, hindi siya madalang, hindi siya maka, maano, masinsin. Katamtaman lang po yung pagitan. Yan. Mapansin, parang sinukat, di ba? Erdywow yan eh.